Ngayon ay isang kakaibang destinasyon naman ang ating napuntahan sa ating paglalakbay.
Tapos dito naman, hindi, ulap yan.
Ulap to o usok?
Fog yan kasi nasa taas na tayo ng bundok.
Ah, ulap. Ang lapit.
Dito naman na parte, may dalawang bundok pa dyan, yung tinatawag na Talatak Mountain.
So ito pala.
Tapos nasa likod na po ang Bulusan Volcano.
Dahil tayo bumisita naman sa isang lawa sa paanan lamang ng isang bulkan.
Nandito tayo sa ngayon.
Opo.
Ito yung Bulusan Lake.
Ay, yan.
Yan, ito yon. Ang Bulusan Volcano ay malayo pa po sa Bulusan Lake.
Grabe.
Kung aakyatin niyo po yan, dadaan po kayo sa trail, galing dito sa Bulusan Lake, tapos hanggang sa pangalawang lake, yung Lake Agingay, nasa 6.3 kilometers po yan.
Oo.
Galing naman dito sa Lake Agingay, papunta po ng pinaka-summit po ng Bulusan Volcano sa pinaka-main crater, ay nasa 2.4 kilometer yan.
Nakakarating dyan yung tao?
Opo, opo, dito sa main crater, yung crater 1 po.
Hindi mainit?
Hindi man po siya mainit kasi phreatic volcano lang po ang Bulusan Volcano.
Okay. Okay.
Kaya tara't samahan nyo naman akong mag-ikot-ikot at mag-explore dito sa Bulusan Lake, Sorsogon.
So, ito po yung mga rates, entrance fee dito sa Bulusan Lake. 50 pesos po per person if adult, 25 pesos naman kung estudyante kayo. Syempre, magdala kayo ng valid ID. Kung taga dito lang din kayo sa Bulusan, 25 pesos din po yung entrance fee. At para naman po sa mga PWD, senior citizen at sa mga batang below 7 years old, ay free lang po yung entrance fee.
At eto guys, tingnan nyo na lang sa inyong mga screen ang iba pang mga rates and fees dito sa Bulusan Lake. At habang nasa shuttle na kayo ay meron na yung tour guide na sasamahan nga kayo sa tour nyo.
Kung pupuntahan nating lawa, itong Bulusan Lake ay nasasakupan po ito ng protected area.
Opo.
Opo, itong tinatawag na Bulusan Volcano Natural Park. Ang kabuang lawak ng protected area ay mayroon siyang area na nasa 3,673 hectares. <clears throat> Pero sa loob po ng protected area ay hindi lang po isang bayan ang nakakasakop dito, hindi limang munisipyo po.
Opo.
Kasi ang nakakapaikot po ito sa buong protected area ay bayan ng Barcelona, Bulusan, Irosin, Juban, din Casiguran.
Eto nga guys ang isa sa mga magandang experience while nagtutour nga kayo dito sa Bulusan Lake. Dahil habang bago pa lang kayo makarating doon mismo sa Bulusan Lake ay marami na kayong malalaman sa lugar na ito. At maganda rin guys ang mga tanawin na makikita natin sa paligid.
So, nandito yung mga kayak nila tsaka yung boat kung gusto nyo mag-ikot lang dito sa Bulusan Lake dahil doon sa unahan may magandang view.
Isang kayak naman ay 100 per person.
100 per person?
Ayan. Pwede kayo mag-solo, pwede tandem. Pag tandem kayo, 200 na po yan.
Okay. Ay, mababasa.
Pwede may single, may
Mababasa ka na sa kayak. <laughs> Mamaya picture natin to. Diretso muna tayo sa mapa.
Pangalan na niya.
Welcome to Bulusan Lake.
Ito yung mapa talaga ng ano po, ng buong protected area. Nandito tayo sa ngayon. Ito yung Bulusan Lake.
Opo. Ay, yan.
Yan, ito yon. Ang Bulusan Volcano ay malayo pa po sa Bulusan Lake.
Grabe.
Kung aakyatin niyo po yan, dadaan po kayo sa trail galing dito sa Bulusan Lake tapos hanggang sa pangalawang lake, yung Lake Agingay, nasa 6.3 kilometers po yan.
Oo.
Tapos galing naman dito sa Lake Agingay, papunta po ng pinaka-summit po ng Bulusan Volcano sa pinaka-main crater, ay nasa 2.4 kilometer yan.
Nakakarating dyan yung tao?
Opo, opo, dito sa main crater, yung crater 1 po.
Hindi mainit?
Hindi man po siya mainit kasi phreatic volcano lang po ang Bulusan Volcano.
Okay. Okay, okay.
Galing dito po hanggang dito ay nasa 8.7 kilometer yan. Kaya bali sa beginner po ay kung tutuloy-tuloy nyo yan ay aabutin kayo ng mga 9 to 10 hours. Pero pagka sa mga mountaineer na po, makukuha nyo yan ng mga 6 na oras. Yan, 6, isang araw na po.
Isang araw yun, makakabalik na.
Tatlo papunta rito, mga tatlo rin papunta rito. Kasi ito yung pinakamahirap kasi ano ito eh.
Okay.
Assault yan, lahat yan assault. Matarik po yan.
Masukal din.
Yan. Kahit itong umpisa pa lang ng trail namin dyan sa jump off point ay medyo mahirap na din po kasi yan ay mga bato po yung dadaanan ninyo. May mga butas-butas yung mga bato.
Okay.
Kaya ingat kayo sa paglalakad kasi kung mahulog yung paa nyo, posible kayo mabalian. Tapos yan ay tuloy-tuloy yan hanggang makarating ng ranger station namin ay ano yan, matarik yan.
May station, station.
Pag nakarating na kami ng ranger station ay medyo manayad naman po ang ano, medyo patag na ang daanan.
Oo, oo.
Pagdating naman dito sa may paakyat na po ng paanan ng Sharp Peak Mountain, yan naman ang napakatarik na naman.
Oo, oo.
Kaya mahirap yan na daan din. Tapos pag nakaahon na kayo dito sa may harap ng Sharp Peak Mountain, hindi naman siya matarik, kaso nga lang bangin sa gilid, malalalim na bangin yan.
Oo.
Yan. Kaya napakadelikado sa gabi kung wala kayong ilaw.
Tutok mo dito.
Yan. Napakadelikado dito sa area na ito.
Kita? Naka-zoom?
Tapos yung pagdating naman namin dito, malapit na po yan sa pinaka main camp po namin, sa pinaka campsite namin sa pangalawang lake, yung Lake Agingay, ay meron kami ditong isang bukal ng tubig na pinagkukuhanan po ng inuming tubig dito sa area na ito.
Opo, opo. Okay. Oo.
Tapos dito naman kayo mag-overnight sa part na ito hanggang madaling araw, hanggang ano po, mga alas 3, alas 4, saka naman kayo mag-a-assault po papunta sa pinaka-summit ng volcano. Kasi kailangan maaga pa para pag halimbawa na magandang panahon, pagdating nyo sa pinaka-summit, ay makikita nyo po ang sunrise.
Okay.
Halos pati ang lugar nyo po sa Masbate ay kitang-kita po pag nandito kayo sa pinakatuktok ng Bulusan Volcano.
Oh! <laughs>
Tapos yung Mayon Volcano, nakikita rin pag naandito kayo sa tuktok ng volcano. Ang pinaka ano po nito, pinaka elevation po kasi ito po ang pinaka highest peak sa buong Sorsogon. Ang pinaka summit po ng Bulusan Volcano ay nasa 1,565 meters above sea level.
Mato? Sea level, 1,500.
Apo, ang pangalawa po ito pong si Sharp Peak Mountain ay meron naman po siyang elevation nasa 1,240 meters above sea level. Naakyat din po ito. Kaso lang, hindi namin talaga yan gaanong pinapaakyatan.
Opo.
Halos isa pa lang na Mountaineers Club ang umakyat dito, na nakaakyat dito tapos bumaba ng campsite.
Opo.
Kasi po ay ang trail po niya na ay napakadelikado ano, pagdating dito sa area na ito. Yan. Halos ang dadaanan nyo po ay halos walang ang dipa na magkabilaan po ay napakalalim na bangin. Kaya hindi namin ito gaanong kinukuhaan. Kung halimbawa naman na buksan namin ito sa susunod, ay talagang hindi kami magpapakyat dito ng beginner.
Okay, bigyan.
Kailangan talaga yung mga sanay talaga, yung mga mountaineer talaga. Kasi alam nila yun kung may mga ano yan, yung mga kanya sa pag-aakyat, kung anong mga style-style sa ano. Kasi pag beginner, eh, delikado eh. Baka mahulog. Hindi ka bubuhayin pag nahulog ka sa bangin. Tapos pag ano naman, pagdating naman ng summit, ito, di tayo magtatagal dito kasi meron kami ditong limit. Halos mga 15 minutes lang.
15 minutes na.
Pagka mayroong humingi ng extend, kung halimbawa wala ang clearing, nag-aantay ng konting clearing, mag-aano din kami ng mga halos mga 3 minuto lang. Pag wala pa rin clearing, baba ulit tayo.
Baba na.
Kasi ito po ay active volcano, posibleng anumang oras po ay pwede siyang sumabog kahit na wala pong naitatala ng mga volcanic earthquake po ang PHIVOLCS.
I see.
May mga panahon po na ito ay biglaan na lang po sumasabog. Katulad po nung itong taon na ito, nung June 5 na nakalipas nitong taon na ito, nabiglaan po ang pagsabog niya.
Okay.
Na wala naman pong naipagtala ang PHIVOLCS na mga pagyanig.
Bumubuga ng lava.
Hindi po lava. Kasi phreatic volcano lang po ito. Ang binubuga lang po niya ay abo, buhangin, tubig, yun lang ang kasabay. Tapos yung mga bato na galing sa ilalim, hindi naman siya nakakalayo.
Hindi mainit. <laughs> Oo.
Dito lang siya sa area na ito bumabagsak, yung mga bato. Hindi naman siya nakakarating sa mga sentro ng ano, sa baba.
Okay.
Kundi dito lang na area na ito, bumabagsak ang mga bato.
Okay.
Ang delikado lang talaga ng itong volcano na ito, kung halimbawa na sumabog siya, na naandun ka talaga sa summit talaga. Dito ka sa part na ito. Yun ang napakadelikado.
What if? Ano mangyari?
Kasi ang mga bumabagsak dito talaga, yung mga bato mismo.
Opo.
Matamaan ka lang naman, gadaliri kalaki ng bato, eh. Ang talim niyan, eh, tagos yan sa ulo mo.
I see.
Kahit na may helmet ka siguro, eh, tagos pa yun. Sa katawan naman, pag tinamaan ka sa katawan, kahit may helmet ka pa.
Oo, oo.
Kasi may helmet din pag umaakyat ka sa volcano. Kaya yun ang nakakatakot. Kaya may limit kami dito sa area na ito.
Magkano, kuya, yung gusto magpunta dyan? Magkano ang
Sa ngayon po ay hindi pa po, wala pa po kaming rate kasi babaguhin daw ang rate. Kasi matagal na kami hindi nakapagpaakyat dahil nga po sa nagkaroon ng pandemic. Tapos sa halip na sana na inayos na namin ang trail, umakyat kami ng nakaraang May 11, bumaba kami ng May 13 para maayos namin ito lahat para nga ma-open na po ang mountaineering.
Oo. Opo, opo, opo. Ano nangyari?
Kaso lang po, nung June 5 ay biglaan siya sumabog.
<chuckles>
Kahit nga kami po ay wala kaming palatandaan na siya ay sasabog.
Opo, opo.
Kasi nagtaka kami, sa tagal-tagal na namin pabalik-balik diyan, di mo na mabilang. Ang nagtaka kami nung pagdating namin dito sa may ano, sa pinaka main crater niya, yung papunta sa baba, yung sa pinakabutas talaga, malapit na sa pinakabutas niya, ay maraming tumubong mga damo. Kaya wala mga palatandaan, walang palatandaan na siya ay umiinit. Kasi ang daming damo diyan sa ano, dati ilang beses na ako napabalik-balik doon kasi 2013 pa po kami na ano talaga dito ang sa mountaineering hanggang sa umabot po ng 2018 nagpapaket kami.
Mm. Damo.
Wala kang makikita mga damo diyan na tumutubo mismo sa pinakaano niyan.
Mm.
Pero hindi naman basta-basta sumasabog. Pero yung sa ngayon po ay nagtaka kami biglaan ang pagsabog niya.
Sumabog.
Wala namang namamatay na cogonal area. Noon, mapapansin mo, mamumula, magkukulay pula mo na yung mga cogonal area tapos saka magsipagbagsakan.
Oo, oo.
Yun ay ibig sabihin na malapit na siyang sumabog. Sa ngayon ay wala. Kaya nga talaga, dito may limit kami.
Opo.
May limit kami na oras.
Yes.
Tapos pagbaba, dito na kayo magla-lunch na ulit sa pinaka campsite po namin. Bago pagkatapos ng lunch na, saka naman bababa.
Bababa.
Dito na kami dadaan sa kabilang trail. Ito, ang tawag nito ay Ginabangan Trail, papunta dito. Ito naman, Wild Boars Trail, ang pangalan niyan.
10 hours po lahat yun? Pabalik na?
Kung dito ka po dadaan, abutin kayo ng mga 9 to 10 hours.
Pabalik, another?
Mas lalo pa dito, mas ito ay mas maano ito, mas malayo.
Mas
Yung one way pa lang po 'yon.
So, parang dalawang araw, no?
Yan.
Isang araw papunta.
Yan. Kaya 2 days in one night talaga, dito kayo mag-overnight.
Anong oras take off dapat dito if ever na pupunta doon?
Yan. Kung halimbawa na kayo ay sa 2 days in one night, kahit na umalis kayo dito ng after lunch.
After alauna, mga ganyan.
Yan. Mga alauna, alas 12, makakarating ka dito siguro mga kuwan siya, mga alas 5, alas 6, gano'n.
Makakarating ka doon.
Gabi na, gabi na. Yan, pagka mabagal, naabutan ng alas 7 ng gabi, alas
Overnight doon. Okay.
Ano yun?
8.
Lakad? Lakad lang o may sasakyan?
Hike po yan, akyat.
Trek lang.
Oh my God, wag na.
Tigtitrek kayo.
Charot.
<laughs> Ang mga umakyat lang talaga dyan, ang mga hilig lang talaga sa mga ganyan, ng mga pag-akyat.
Expert. Professional.
Kung hindi lang talagang sa ngayon ay sarado, kung bukas pa yan, ay matagal na po kami dinubog talaga ng mga mountaineers. Ang dami na nga sana kaming naka-booking na groups, halos mahigit ng 100 groups na. Eh, biglaan naman siya sumabog, kaya wala na naman, kanselado na naman.
Na
Kaya hindi naman natin alam kung kailan ulit kasi sa ngayon po ay hindi pa inano ng PHIVOLCS sa alert level 0 kasi nag-alert level 0 na nga sana.
Pati ngayon, wala muna? Oo.
Kaso lang meron naman ulit ng mga naipagtala ng mga volcanic earthquake.
Opo. Mm, mm.
Kaya nagbalik na naman siya alert level 1. Kaya bawal na naman dito umakyat. Hanggang lang dito lang tayo sa Bulusan Lake.
Oo, dito lang.
Yan. Kasi yan, kung ididiretso mo yan papunta rito, nasa 6 km lang yan. Kung ididiretso mo lang.
Ah, pag diretso.
Napapalayo lang yan dito sa trail.
Okay.
Yan. Kaya labas ng Bulusan Lake po sa 4 km permanent danger zone.
Wala ba diyang mga animal na delikado?
Madami, madami. Dito sa area na ito, dito ang pinakamarami ang baboy ramo. Itong lugar na ito.
Oh, wild yun.
Yan, dito sa area na ito, dito ang marami ang mga wild boars. Tapos mga unggoy, kaya dito sa Bulusan Lake, ang dami ditong unggoy.
Oo.
Kaso lang, hindi naman siya araw-araw talaga nagpapakita. Ay, mga unggoy, baboy ramo, mga civet cat, mga musang, ang dami dyan sa area na yan.
Opo.
Sa mga ibon naman, may tatlong klase ng agila rito, yung tinatawag na Philippine Serpent Eagle, Philippine Hawk Eagle, at saka yung Eagle Owl. Yung Eagle Owl po, dito sa area, sa loob ng protected area na ito.
Ah, dito? Oo.
Madami dito. Mga iba-ibang klaseng ibon. Kaya ito ang isa din ito sa dinarayo din po ng mga bird watcher.
Okay.
Yan, may activity pa kami sa bird watching. Nag-guide pa din po kami sa mga pag-bird watching.
May buwan din po yon na nagpapakita sila.
Opo. At saka ang ibon naman talaga, ang pinakamaganda talaga mag-bird watching, kung ang target mo talaga ay mga itong mga ibon na mga kagaya ng mga brown dove, kailangan nun talaga ay mga summer.
Mm.
Pagka ganito namang medyo magatag-ulan na, sa mga hornbill naman, yan naman ang gustong-gusto na ng hornbill, yung umuulan, lalong-lalo na itong Tarictic hornbill.
Summer.
Yung Rufous hornbill, yung kalaw, ay minsan lang dito magpakita sa area na ito. Kasi ang kalaw kaya ay mailap, yung Rufous hornbill, hindi kagaya ng Tarictic hornbill.
May ibon, oh. <laughs>
Yan ay ano naman yan, yung tatawag na Brahminy kite.
Puti ulo. Brahminy
Brahminy kite po yan. Minsan po makakita ni kayo sa dagat niyan, malapit sa dagat, yan.
Ayun oh.
Ang serpent eagle po ay halatang halata mo po kahit mataas ang lipad, kilalang kilala mo po kahit hindi mo makakita ang itsura niya.
Oo, oo.
Siya, ang hugis naman ng pakpak. Yan, kahit na mataas, pag kahit na mataas siya, halatang halata mo po kung anong klaseng ibon siya pag nasa taas.
Okay. Oo.
Pag nag-ikot naman kayo dyan, makikita ng mga iba-ibang klaseng mga ano, itong heron, egret, yan. Pero yan po ay mga migratory bird.
Okay.
May mga panahon din po na siya ay nawawala dito sa ano, sa lugar na ito.
Mm.
Tapos may mga panahon naman na marami sila dito.
Bakit po dito sa paligid ng Mount Bulusan maraming mga spring? Di ba bawat barangay, munisipyo ata?
Opo, kasi po na napakalaki po ng ating kagubatan na nasasakupan po ng protected area. Kaya halos sa palibot po ng buong protected area ay sagana po sa tubig. Dito naman po sa part ng Irosin, kaya karamihan naman po sa part ng Irosin ay mga hot spring kasi napakalapit po niya sa volcano.
Doon umaagos. O sige.
Halos ang mga bukal po ng mga spring nila dyan, yung mga paliguan po, ay connected po sa volcano. Kaya siya ay mainit. Dito naman po sa amin sa Bulusan, napakalayo na namin sa volcano, ang dami ng mga bundok po ang harang. Kaya karamihan naman sa amin dito ay mga cold spring naman. Yan. Pero makikita niyo naman kung gaano kalinis ang Bulusan River kung nakarating kayo ng sentro ng Bulusan. Yung tubig nun ay dito nanggagaling lahat po sa Bulusan Lake.
Okay.
Yan. Pero kung titingnan niyo po, parang hindi kayo maniniwala na may labasan ang tubig.
Dito?
Yan, dito. Sa area nito. Diyan, no, may labasan yan dyan. Lalo na pagka tumataas ang level ng tubig ng lake, makikita mo yan. Yan sa area na yan, na marinig mong agos na pumapasok yan.
Pababa.
Sa ilalim yan dumadaan, papunta ng Nasipit Spring. Tapos yung naman doon sa kabila na naman, pagka mataas naman ang level, makikita mo talaga dyan na umiikot ang tubig-tubig sa may mga bato, tapos pumapasok siya, rinig mo din ang agos, papunta naman po yun ng Bayugin Waterfalls po sa Barangay San Francisco.
Oo. Hindi na nauubos ang tubig.
Tapos, doon na po yan magsasalubong sa Bulusan River bago po makarating ng dagat.
<laughs> Oh. May mga times na ano, nauubos ang tubig.
Pati yung wala siyang di mabasa-basa mauubos po ang tubig dahil na mayroon po siyang pinaka main source po dito sa area na ito. Diyan, sa yung may kulay puti na yun na may bangka na yon. Doon po nanggagaling ang tubig nang pumapasok dito sa Bulusan Lake, yung sumusuporta po na tubig.
Opo. Okay. Opo.
Kaya kung ito ay hindi protected area, malamang po ay nawala na itong Bulusan Lake. Kasi kinalbo na yan lahat kung ito ay private. Malamang po ay kinalbo na yan. Wala na itong tubig na ito. Mawawala ng supply ang tubig ng Bulusan.
Ginawa resort.
Yan. Kaya nga po ay napangalanan po ang Bulusan ng Bulusan dahil sa siguro alam naman niyo yung Bulusan, agos o buhos sa Tagalog, water flows, gano'n. Kaya doon napangalanan dahil sa lawa na ito.
Okay.
Kasi lahat ng tubig na nanggagaling dito sa lawa na ito ay umaagos po, dumadaan po sa sentro ng bayan. Kaya doon yung kinuha na pangalan na Bulusan o Agusan, buhusan ng tubig, kaya doon po yung nakuha na bulos sa salitang Bicol po.
Agos. No.
Yan. Ito yung ano po, ito yung boundary ng protected area na sinasabi ko po sa inyo kanina na mayroon siyang kabuang lawak na nasa 3,673 hectares.
Oo.
Yan, na may limang munisipyo na nakapaikot po sa buong protected area kaya po ng bayan ng Barcelona, Bulusan, Irosin, Juban, Casiguran.
Yan ang limang munisipyo po.
Ayos.
Na ano po. Ito, kung galing kayo ng Pilar, nadaanan nyo na ito. Sa Irosin ito, yung Mount Hurmahan, may tago dito ng PLDT.
Okay. Siguro kami to.
Yan, sa tapat mismo ng highway yan, papasok kayo ng sentro ng Irosin.
Oo.
Yan.
Konektado din pala siya sa Mount Bulusan.
Apo, sako pa po yan ng ano, sako pa siya ng protected area.
Ang laki.
Kaya lang ito ay nasa area ng Irosin na lugar na ito. Ang Bulusan ang pinakamalaki.
Okay, thank you kuya. Opo. Picture naman tayo.
Yan. Ah, sige, picture naman.
Ano nga po palang pangalan mo, sir?
Bayani po. Ito po.
Bayani.
Yan.
Tour guide dito sa Bulusan.
Bali, ang guides po dito ay nagkakadalawang grupo po. May senior guide, may junior guide. Kami po ang senior guide. May mga baguhang guide ngayon na tinatawag po na junior guide. Kami po, na-accredited po kami ng DOT nung nakaraang 2013. Pero hindi pa po ako na-accredited ng DOT noon. Nagbo-volunteers na rin ako mag-akit sa volcano.
Opo. Ayos.
Yan. Ayan sa ngayon.
Bayani.
Bayani po.
Oo.
So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa ating travel vlog ngayong araw. Sana po'y marami tayong natutunan at nalaman dito po sa Bulusan Lake, Sorsogon. Sana po'y magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye-bye guys! Peace!
Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.
Sa bawat biyahe may bagong tuklas, mga kwento't alaala na hindi kumukupas.